Good morning, good morning, good morning! Ayan. Magugulay po tayo ngayon. Ginataang gulay, mga kababayan. Gigisa muna tayo. Ayan. Karne, kunting karne. Ginataang gulay tayo, mga kababayan. Ayan o. Saka yung gata. Ginataang gulay, talong, kalabasa, okra, kamote, at ampalaya, mga kababayan. At igigisa natin dito sa sibuyas, bawang, kunting karne at kamatis. Para masarap ang ating coco, coco milk. Kaya lang nasa lata, hindi fresh mga kababayan. Wala pong fresh po dito sa Houston, Texas. Ayan, lagyan na natin mga kababayan ang ating, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Ayan. Ang ating ginataang gulay. Ginataang gulay po tayo mga kababayan.
Yan, ang ating ginataang gulay. Mamaya muna natin ilagay ang gulay ay ginatgata, mga kababayan. Ayan, thank you. Thank you for watching. Bye-bye.